Hey everyone, it's Rachel. New day, new vlog, and this is our Dubai getaway this weekend with my sister limited edition part 2. At dahil it's weekend, andito tayo sa Dubai. Weekend is rest day, ika nga. Sa amin talaga ni ate kapag weekend, goal namin as much as possible, leave the work, charis, ganon, magpahinga. So, pumunta kami ng Al Ghurair Mall dahil ito lang yung mall dito sa Dubai na malapit sa amin. At dahil hindi tayo prepare, tara mag-retouch tayo ng libre. So, ayun, dito tayo magre-retouch guys. Halos lahat ng makeup brands, puro merong tester dito. At yung favorite brand mo pa talaga, kaya maiinganyo ka kahit hindi ka na magdala ng ano pa man na pang-retouch. Wala din naman na sumisita sa'yo, ikaw na lang talaga ang mahihiya, charis. So ayun guys, bali nag-lens lang ako sa bahay at nag-sunscreen, konting lipstick. FYI guys, kung napapansin nyo, lagi talaga akong naka-lens. Graded lens po yon dahil meron akong astigmatism at 200 po magkabilaan ang grado ng mata ko. Kaya kapag wala to, bulag ako guys, ganun. Story time habang ako'y nagre-retouch. So marami talaga akong messages and comments na nababasa na sobrang nakakataba talaga ng puso. Yung isa ka sa reason ba't sila nai-inspired mag-abroad at mag-work as teacher dito sa UAE. Thank you so much po and just continue watching and supporting my vlogs. Isa sa mga tanong sa akin ay paano nga ba ako nakapunta ng UAE at magkano yung nagastos ng ate ko pagkuha sa akin. Bali guys, December 2024, umuwi yung ate ko sa Pinas. And that time, bago siya umuwi ng Pinas, ay inasikaso niya na yung visa at yung ticket papunta dito. Hindi ko talaga pinagsabi kanino man yung plano kong pag-a-abroad. Sa family ko lang at sa asawa ko, ito talaga yung pinakamahirap na desisyon na ginawa ko. But for good, dahil para sa amin naman to at para sa aming future. So, in-sponsor ako ni ate guys through Visit Visa. Kaka-resign ko lang din noon sa BPO dahil buo na talaga ang loob ko mag-abroad. Nung tinanong ko si ate magkano yung nagastos niya guys, mula visa and everything, it's around 60,000. Pero guys, meron naman na ibang option kung gusto mong pumunta dito. Pwede ka naman maghanap ng mga legit, legit agency. Meron akong, or meron kami ni ating alam na isang legit agency na nagpaalis din sa kapatid ko para makapunta dito. Yun yung naging stepping stone niya para makapunta dito. At legit po talaga guys. Ilalagay ko po sa comment section kung anong agency yon. At ayun nga guys, napahaba na yung usapan natin dahil tapos na tayo mag-retouch. Hala, rampa, charis. Don't forget also guys to reward yourself for sometimes kahit simple, anything na magpapapawi ng pagod mo.
Don't forget, while you celebrate others, reward yourself too. You deserve it all for all of your hard work and effort. So yun nga guys, naglibot-libot na kami dito at nagutom na. At finally guys, nakita namin tong Avocadoria. Nakita ko siya sa Facebook at meron na silang sariling pwesto dito sa Al Ghurair Mall. At dahil nakita ko talaga na ang daming positive feedback, masarap daw at worth it yung bayad, itatry na namin ngayon. Avocado lover here, kayo din ba? So yun guys, dumiretso na kami dito. Kita nyo naman, ang dami talagang tao, pinipilahan siya. So pagdating namin guys, mahaba talaga yung pila. As in, mahaba. Patience is the key, ika nga. Marami tayo niyan, charis. At dahil nakapila tayo, so next vlog guys, abangan nyo. Ilalagay ko naman or ikukwento ko naman ano yung tinanong sa akin sa immigration at paano nga ba ako nag-start maghanap ng work since nandito na ako sa UAE that time. Hindi talaga madali guys, so abangan nyo at para naman magkaroon kayo ng idea once you are here already in UAE. So ayan na guys, tinawag na ako. Ayan, yan yung in-order ko, plain lang. At yan guys ay only 10 dirhams. So avocado lover talaga ako at titikman natin kung masarap nga. And guys, worth it talaga. Masarap pala, kaya pala binabalik-balikan at marami talagang nakapila sa kanya. So next time, itatry naman natin yung ibang flavor niya. At ang favorite ng lahat, KFC. Sobrang nakakamiss talaga dito sa Dubai, especially sa Rigga. Bukod sa pagkain ay ang murang bilihin. Kaya kapag nandito na kami ni ate, namimili na kami ng mga grocery or anything na kailangan sa bahay doon sa Abu Dhabi. Sabi ko nga sa unang vlog, kung napanood nyo ay malayo kami sa city at medyo mahal din ang mga bilihin doon. Kaya kapag nandito na kami, kinukumpleto na talaga lahat dahil wala din na malapit na store doon sa amin in case na meron kang nakalimutan dahil villa kasi yun. Nakakatuwa talaga kapag nag-grocery. Ika nga, nabasa ko, maturity is when your happiness comes from doing the groceries. O, diba? Iba na kasi talaga ang kasiyahan nating mga nanay, di ba? And always remember, life is short, so celebrate the little wins and reward yourself along the way. Everyone, thank you for watching and don't forget to smile, be kind, and treat yourself. You deserve it. And as I always remind all of you guys, never ever forget to pray because a prayerful heart is a powerful heart. God bless everyone. Thank you so much for watching. Keep safe. Bye.